Paano tanggalin ang password or pattern sa TECNO? Just follow me. Patayin muna natin ating cellphone. Pindutin muna ang power button and then isunod ang volume down. Pindot power button, then after one second, volume down. Pindot. Paglabas ng TECNO, bitaw ang power button and then isunod ang volume down. Tapos piliin natin ang wipe data factory reset using volume down. Pindutin ang volume down para mapili ang wipe data factory reset. Pag napili na, pindutin ang power button. Pindot uli sa volume down. Tapos pindot power button. Okay na. Tapos pindutin ang power button para mag-reboot ang unit. Medyo matagal nga pala ito mag-reboot, no? Mag-aantay-antay lang po tayo mga three to five minutes bago siya mag-reboot. Gina-fast forward ko lang po yung aking video para po ay medyo mabilis-bilis at hindi tayo matagalan sa ating video. Okay po, nag-open na. Sundan nyo lang ang gagawin ko para matapos na to. Tara, set up na natin. Sa mga may katanungan, just comment below. Okay, maraming salamat.